Under control na ang sumiklab na sunog sa isang warehouse sa Valenzuela City matapos ang higit dalawampung oras na pag-apula. Magbabalita si Hannibal Talete.
Pasado alas dose trenta pa ng tanghali kahapon nang sumiklab ang sunog sa warehouse na ito sa Valenzuela City. Agad nagtaas ng Task Force Bravo ang Bureau of Fire Protection. Apat na pung truck na ng bombero galing sa buong Metro Manila ang nagtulong-tulong para apulahin ang apoy. Sa kapal ng usok, nagsilikas ang higit dalawandaang pamilya.
Hindi na kami makahinga eh. Kaya pinala, pinalabas na kami lahat. Eh, hindi mo kakayanin. Lumuluha nga ako pag ano eh. Maluluha ka talaga.
Si Aling Rufina, napalikas talaga dahil halos katabi lang nila ang nagliliyab na warehouse.
Magmadali na kayo dahil dadating na ang bumbero, sabi ganon. So hindi pa kami masyadong naano kasi ano, nasa bahay lang kami. Makikita mo, maano na siya, mausok na siya. Naku, malapit na po dun sa pader namin.
Mabuti na lang daw at may firewall ang warehouse kaya't hindi naman nadamay ang residential area sa likod. Hinati-hati ang mga lumikas sa apat na evacuation centers na hinanda ng L G U. Ayon sa B F P, may mga lamang flammable materials at mga chemical ang warehouse kaya't pahirapan sila sa pag-apula rito. Posible umanong sa isang storage area sa kaliwang bahagi ng warehouse nagsimula ang sunog.
Sa left side of the area of the storage ang pinaka-origin of fire. Yung sa exact location, we still conducting deeply thorough investigation dahil napakalawak ng area.
Ako si Hannibal Talete para sa one P H.
At kaugnay niyan, pat- live na magbabalita for the update, si Mobile Journal Francis Orcio mula sa Valenzuela. Francis, hindi pa rin ba fire out? Bakit natatagalan ang pag-apula sa sunog?
Mm-hmm. Yes, Cheryl, na magandang tanghali. And tama ka, hindi pa fire out itong uh, sunog na nangyayari dito sa may Valenzuela. So uh, as of twelve twenty p m today, tuloy-tuloy pa rin yung uh, pag-apula ng apoy ng B F P. Kung makikita nyo rin sa aking likuran, makapal pa rin yung lumalabas na usok sa warehouse. Tumagal naman daw yung pag-aapulat sa apoy dahil masyado raw maraming laman na metal products kaya mas lalo raw uminit. Paliwanag pa ng B F P na hati raw yung oras nila dahil nagkaroon din ng sunog sa kabilang barangay, which is sa uh, Canumay West. Tansya nila dapat kanina pa daw alas otso ng umaga na ideklara ang fire out kung, kung walang nangyaring ibang sunog. So total more than one point two hectares ang laki ng area ng sunog dito sa warehouse.
Hmm. So, walang nadamay na iba pang mga bahay. That's confirmed.
Mm-hmm. Yes, Cheryl, wala namang nadamay na ibang bahay o yung mga residential area na malapit dito sa warehouse.
Kumusta yung mga residente na kinailangang ilikas? Gaano karami ito at hanggang uh, kailan daw sila uh, mananatili sa mga evacuation center?
Mm-hmm. Cheryl, sa tala ng Valenzuela L G U, nasa mahigit dalawang daang pamilya yung inilikas o katumbas yan ng walong daang individual. Kasalukuyan nga silang nasa evacuation centers at pinabutan na rin daw ng tulong ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela. So sa ngayon, hindi pa sila pinababalik dito sa kanilang mga kabahayan hanggat hindi pa nasisigurong ligtas na na bumalik sa kanilang tahanan.
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.